Pag-uusapan natin ngayon mga higala ay itong ating motor na Smash. Kung sino yung mga gumagamit ng Smash 115 ngayon, the best.
Oh my God! Wow!
Alright mga kahigala, magandang magandang hapon sa inyong lahat. So ngayon, papasok tayo sa trabaho mga higala. So ipapakita ko lang sa inyo mga higala yung sitwasyon sa bawat pagpasok ko sa trabaho dito sa ating bagong Cabuyao. So gamit natin mga higala, walang iba kundi ang nag-iisang legendary. Ito yung ginagamit ko mga higala pagka papasok ako sa trabaho. Dalawa to mga higala, salitan yung bike ko tsaka itong motor. Yung Aerox, bihira ko gamitin yan papasok mga higala. Pang long ride lang yon. So dahil wala pa tayong long ride, so nandun lang siya sa bahay, naka-steady. So sa ngayon, papasok tayo, palabas tayo dito sa may release, papuntang Katapatan Homes. Sa ngayon mga higala, uwian ng mga estudyante. Pero maaga tayo umalis, ang oras natin ngayon ay 4:55 ng hapon. Maaga tayo umalis dahil alam ko na mangyari. Sobrang traffic kasi dito mga higala. Lalo pag uwian ng mga estudyante, kawawa ka dito, sobrang traffic. Kaya pag napasok ako sa trabaho, laging maaga ang alis ko. Pag nagbabike ako mga 4:30, kaya quarter, naalis na ako. Kaya nag-uwian ng mga estudyante, tsaka papasok. Ganito ka traffic dito mga higala. Bagay, wala na rin bago sa Pilipinas. Sobrang traffic na talaga. Napaka-importante ng ating mga motor para makaiwas tayo sa traffic. Sa mga ganitong biyahe natin, papasok ka sa trabaho, kailangan yung gagamitin mong motor matipid sa gasolina. So kagaya ng ating Smash, matipid sa gas. So palabas na tayo dito sa Katapatan Homes. Punta tayo ng Mundinisin ngayon. Nag-vlog ako ngayon mga higala dahil mayroon tayong pag-uusapan tungkol dito sa ating motor. The past months, years na nag-vlog ako, malaki ang views nitong sa ating Smash mga higala dahil hindi natin siya na diretso dahil busy tayo sa trabaho. Medyo bumaba yung ating views mga higala. Hindi na siya ganun kataas. Pero kahit papaano mga higala, nasahod pa rin naman tayo.
Kakasahod lang natin noong nakaraan, pero hindi na siya consistent na per month. Sahod tayo minsan 2 buwan, 3, kasi ang hirap na kunin ang threshold na $100 dahil hindi na nga tayo nakakapaggawa ng views na mataas. Kaya ganun ang sahura natin, malalayo. Pero ayos lang, ito namang pagbablog mahigala ay angan ko lang din para may pakita sa inyo kung ano ba yung pinagagawa ko araw-araw.
A few moments later.
So dito na tayo mahigala sa may highway. So, medyo maluwag ngayon o kaya maaga lang tayo umalis. Ganitong oras na mahigala sa mga nakaraang araw, sobrang traffic. Kahit nakabike ka, hirap sumingit. So ngayon, hindi yung traffic ang pag-usapan natin. Ang pag-usapan natin ngayon mga higala ay itong ating motor na Smash. 2018 ko ito nabili mga higala. At ang year natin ngayon is 2024 na. Siyempre, nung binili natin to, condition pa, mataas pa yung power niya, yung performance. So, sobrang lakas pa. Ngayon na medyo nagkaedad-edad na yung ating Smash mahigala, marami ka nang nakikitang problema. Nung umabot ito ng 3 years, ang naging issue nito mahigala is yung vacuum hose na nakalagay sa induction niya. So namamatay siya, tapos nagbabackfire. Kapag ka nag-change gear ako, papuntang tresera, na parang nalulunod siya mahigala ba. 2024, lalong dumami yung kanyang mga naging problema. Isa na dito yung kanyang panel. Pag nabasa sa ulan, umiilaw lahat. So <laughs> hindi mo na malaman kung alin yung cambio mo doon. So itong 1, 2, 3, 4 na speed, nailaw na siya lahat mahigala. Kailangan na nating palitan. Isa sa palitan natin to, yung kanyang panel. Pangalawa mahigala is yung kanyang front shock. So, by the way mga higala, nakapagpalit na pala tayo ng front shock nito. Pero yun yung pangalawang problema. O, nakadalawang palit ako. Una yung Motaro na pang Honda Wave. Pangalawa is pang Honda Wave pa rin siya na GRP. Yung Motaro, number one issue nun is tumagas yung langis, naubos. Tapos dahil nabisi tayo sa trabaho, napabayaan, nasira yung spring sa loob mahigala. Hindi ko alam, wasak na pala yung spring. Kaya nagpalit tayo ng GRP. Yung GRP naman, pang Honda Wave siya na yung unang wave, medyo lowered. So hindi compatible dito sa pinalit natin sa Smash. So nakayuko yung ating Smash. Pag nabrino ka, sumasayad yung gulong mo sa tapaludo. Kaya yung tapaludo natin mayroong tama. So yun yung naging pangalawang issue natin doon mahigala. Pangatlong issue, simula nung nabili natin hanggang ngayon na ginagamit natin, ang pangatlong issue natin mahigala is yung ating busina. Ayan, mahina na yung busina. Papansin nyo mahigala, ano.
Paano masabi?
Yan, ganyan na lang yung busina, parang ngungo. <laughs> Stila.
Dahil sa sobrang tagal. So yan yung isa sa ikukorek natin para bumalik sa dati. So 7 years na siya mahigala, yung ating Smash. Pang-apat na issue, yung ating mga push button mahigala. Ito yung busina, so may starter. Yung ating mga signal light na switch mahigala, ayos pa, nakontak pa. Pero itong dalawa, yung sa start natin at saka sa busina, matigas na yung spring, kailangan na rin palitan. So papalitan ko to mahigala doon mismo sa Suzuki para kung ano yung itsura nito, ibalik sa dati. Panglima ang issue, after 7 years, yung ating headlight. Yung ating headlight mahigala, napundi na yung blue. So napansin nyo, dapat pag binuhay ko dito mahigala, ito. Pag binuhay ko yan, may ilaw na dapat tayo dito. Ito, may ilaw na dapat tayo dyan. So, ngayon, mag-iilaw yan pag hinay ko. Ayan o, nagkulay blue. So kapag ka nilo ko mahigala, wala siyang ilaw. Kaya yan yung isa sa papalitan natin, yung panlimang issue natin. Pang-anim, mahigala, na kailangan nating i-maintenance dito sa ating Smash 115. Sprocket set. Dahil nagpalit ako nito mahigala, siguro mga 3 years noong nabili ko. So, biruin mo mahigala, 4 years na siya, walang palit na sprocket. Kaya kumakadyot siya mahigala. Kailangan nating papalitan. Anim na problema natin. Pang-pito mahigala, yung ating spark plug. Itong spark plug natin, original to. Kahit mahina battery mo, malakas pa rin ang pag-start. Ang sunog niya, walang pagbabago. Pangwalo is kailangan na natin siyang ipa-tune up para bumalik yung dating hatak. Dahil medyo malayo na siguro ang clearance ng ating valve. So, kailangan nating ipa-adjust para bumalik sa dating kondisyon. Malakas pa naman sa mga kahigala. Di nga obra yung mga 125 dito mga kahigala eh.
Paano masabi?
Kaya lang, kailangan nating i-kondisyon kasi medyo matagal na eh. Pangwalo na issue natin mahigala, yung ating mga pintura. So, dahil sa kinatagalan, kumupas na siya mahigala. So kailangan nating ipa-repaint para bumalik sa dating kulay. Kaya ito mahigala, kapag ka napansin nyo, kapag ka naulan, hindi ko talaga to binababad sa labas na naulan tapos maiinitan din. So nandito na tayo sa may golden mahigala. Yun lang yung issue ng ating Smash. Pagdating sa overall mahigala, una, napakatipid ng Smash. Pangalawa, semi-automatic siya na andali isingit, andali i-drive, mabigat, hindi rin mataas, tama lang. Pero ito mga higala, pina-lowered ko ng konti para abot na abot ko. Sulit kung sino yung mga gumagamit ng Smash 115 ngayon, the best.
Kaya hindi ko ito mabitaw-bitawan mahigala kasi sobrang sulit nito. Ang tipid sa gas, abutin pa ng 3 linggo bago tas may matira pa doon sa pina-full tank mo. Magkano lang ang full tank nito mahigala? Nasa 200 lang. Carb type nga lang siya. Yung mga naglabas ngayon ng mga Smash, naka-FI na siya. So nasa inyo na yun kung anong pipiliin nyo. Pag lower CC, at asahan nyo na matipid yan mahigala. Pero depende sa brand. Ang Honda talaga, napakatipid. Pero kung gusto nyo ng may power at malakas na lower CC, ito, Smash. So yun lang mahigala, nandito na tayo sa malapit sa complex. Hanggang dito na lang yung ating vlog. Yun lang, maraming salamat at magandang hapon sa inyong lahat. Bye bye mga kahigala.